So nandito po tayo ngayon sa Barangay Palatiw, Pasig City. Maraming maraming po salamat sa pagtanggap niyo po dito sa amin. Linggo-linggo po kami magbibigay ng kasiyahan, sorpresa at maraming papremyo dito sa CC6 and FunBingo Fun Barangay. So ngayong Pasko po, mas marami pa po kami mga sorpresa ibibigay po sa inyo. Mamimigay po kami ng 10,000 pesos po doon. So kailangan po naka-share po tayo. Ngayon po, magbibigay din po kami ng mga grocery package, CC6 merchandise, at syempre may mga cash prizes po tayo. Mapabata, mapamatanda kayo po lahat, magkakaroon po kayo ng mga gift mula sa CC6 and FunBingo. So ngayong araw, magsasaya lang po tayo lahat. Maraming maraming salamat po.
Ready na ba ang ating mga contestants?
Contestants, ready na ba kayo? Pera o kahon?
Kahon!
Bigay mo na! Let's go!
5,000 pesos!
Congratulations!
Salamat po sa at Merry, Merry Christmas!
Big prize palduhan din ang CC6 Online Casino. Registered legit na to. Tumutulong sa mga mahihirap. Trophy programs para sa lahat. Charities and supporting community. Tara na, maglaro na sa CC6 sa FunBingo Online Casino CC6.
Merry Christmas! Christmas! Okay!
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Tayo uulan ng swerte, tulong para sa Pilipino. CC6 sa FunBingo Online Casino CC6 FunBingo para sa mga tao. CC6 FunBingo, mag-register na tayo. Uulan ng swerte, tulong para sa Pilipino. CC6 sa FunBingo Online Casino CC6 FunBingo para sa mga tao. CC6 FunBingo, mag-register na tayo. Uulan ng swerte, tulong para sa Pilipino. Bet na bet at win na win sa kanilang big prize. Palduhan din ang CC6 Online Casino. Registered legit na to. Tumutulong sa mga mahihirap. Trophy programs para sa lahat. Charities and supporting community. Tara na, maglaro na sa CC6 sa FunBingo.
Maraming maraming salamat.
Maayos yung pagpalaro niya. Malaking bagay na po sa amin.
FunBingo, mag-register na tayo. Uulan ng swerte, tulong para sa Pilipino. CC6 sa FunBingo Online Casino CC6 FunBingo.
FunBingo! CC6!
Bingo, mag-register na tayo. Uulan ng swerte, tulong para sa Pilipino. CC6 sa Fun Bingo Online Casino CC6 Fun Bingo para sa mga tao. CC6 Fun Bingo, mag-register na tayo. Uulan ng swerte, tulong para sa Pilipino. Bet na bet at win na win sa kanilang big prize, palduhan din ang CC6 Online Casino. Registered, legit na to. Tumutulong sa mga mahihirap, trophy programs para sa lahat, charities and supporting community. Tara na, maglaro na sa CC6 sa Fun Bingo Online Casino. CC6 Fun Bingo para sa mga tao. CC6 Fun Bingo, mag-register na tayo. Uulan ng swerte, tulong para sa Pilipino.
Malay nyo, kayo na po ang next na pupuntahan natin na barangay.
Yes.
Kaya naman, don't forget to like, share, and follow na po kami dito sa ating CC6 Combo Barangay. Yan, ano ba yun? Ating page, Helping the Community.
Yes. Comment down and share pa rin natin.
Don't forget to register. May makikita po kayong QR code. Makikita nyo sa inyong mga screen.
Yes.
Don't forget to scan that and register.
And ang ating official hashtag again, #FunBarangay.
Hashtag Barangay.
And of course, maraming maraming salamat once again sa lahat ng mga nakasaya, nakigulo, bata, matanda, lalaki, babae, may ngipin o wala. Siyempre, from all genders, kasali kayo lahat dyan.
Kasali po kayong lahat sa lahat ng mga viewers natin at mga kabarangay natin dito sa Palatiw Pasig.
Yun! Happy holidays!
Happy holidays and Merry Merry Christmas!
Talaga naman pong tuwan-tuwa ang mga mamamayan na nabigyan po natin sila ng kasiyahan. Sa pangalan po ng Palatiw Barangay Council, kami po ay taos po sa nagpapasalamat at Merry Christmas and Happy New Year po.